Yan mga kabarkads. Yan mga kabarkads, is kuhan muna tayo ngay- ngayon para sa ngayong darating na January thirteen. Itong uh, peace rally ng I N C, itong Iglesia ni Cristo. Yan, natin lang i pulsuhan natin ngayon kasi dito sa Davao City is aprobado na itong pre-rally ng Iglesia ni Cristo. Yan. Kasi mag-create yan ng traffic dito sa Davao City. Based sa nakuha natin dito, di ano, aprobado na yon Davao City Council okay okay road closure for Iglesia ni Cristo Peace Rally. Yan, talagang tuloy-tuloy na ito mga kabarkads. Actually, ito yung nationwide ito, hindi lang dito sa Davao City, buong Pilipinas, dahil sa base na basa natin dito is ayaw ng Iglesia ni Cristo na itutuloy yung impeachment ni V P Sara. Kaya nga nag-create sila ng peace rally. Kaya kasi kapag, kapag itutuloy niya nila, nila yan, siguro hindi natin alam kung ano ang kahinatnan. Siguro alam na natin na malakas ang mga Duterte. Yan, especially si V P Sara, maraming na support, supporters yan eh. Kaya nagawa ng malawakang peace rally itong I N C, itong Iglesia ni Cristo. Pero sa base sa kuha natin itong Iglesia ni Cristo is wala silang pinapanigan. Yan yung panata, anong tawag niyan? Wala silang kina kuha na ng mga politika kasi although nagakuan sila ng politics pero wala silang yung ano, ano yung tawag na sinusuportahan. Yan, sa kanila dito is kuan lang sa kanila is peace rally kasi pag itutuloy talaga yan ang impeachment ni Sara, siguro alam na ng Iglesia ni Cristo is magkagulo talaga. Kaya ngayon, yan, aprobado na dito sa Mindanao, especially dito sa Region eleven. Ang sasali daw dito sa uh, pre-rally dito sa Davao City is ang Region eleven at ang Region twelve. Yan, based sa nakuha natin dito is Davao City Council OK Roads closure for Iglesia ni Cristo Peace Rally yan. Yang January thirteen mga kabarkad, Monday yan. Wala pang announcement yung DepEd kasi yung eskwela. Parang tuloy-tuloy pa rin yan, pero magki-create talaga ng, ng traffic dito sa Davao City. Kasi da, marami ang darating dito. Based sa na kuha ng Iglesia ni Cristo is five hundred thousand members ang pupunta dito sa Davao City ang sasali. Hindi lang yan Iglesia ni Cristo mga kabarkads ha. Pati yung mga hindi Iglesia ni Cristo, Catholic, ano ba yung makuan is willing na sasali dito dahil alam nila para kay V P Sara ito na gagawin na pre-rally dito sa Davao City yan. Based sa, sa nabasa natin dito is yung mga road, major road closed in the city is ang downtown district will be closed traffic next Monday, January thirteen, to give way for Iglesia ni Cristo, yung I N C na National Rally for Peace. Yan, we organize expect to attract tens of thousands of participants and may cause heavy traffic in the vicinity nearby areas. Yan. Yan yung sabi ng yung sa traffic kwan dito sa Davao City. Yan. The City Council approved the roads closure under suspended rules Tuesday morning, January seventh, in anticipation of the sixth huge rally next week. Yan. Based on the ordinance, the street of the San Pedro, yan, number one yung San Pedro, C M Recto, known as Claveria, yan, close pa rin yan. Pelayo, commonly as Legazpi Street. Yan, ngayon, Legazpi Street na. Inigo, I, In, Inigo, commonly as Anda. Yan, ang Anda, close pa rin. Si Bangoy, commonly as Magallanes. Rizal, Bonifacio, Palma Hill, Bolton, and City Hall Drive will be partially closed to traffic starting at nine P M on January eleven in the preparation for the group rally. Yan. Sa January eleven pa lang mga kabarkad, sa nine P M magsimula yung close na. May area na close na dito sa nabanggit natin na mga street. Yan. On January thirteen, the aforementioned street will be fully closed to the traffic from eight A M to eight P M. Yan. Sa January thirteen, Monday, totally closed na talaga yung nabanggit natin kanina.
na i-close na. Yan, kasado na talaga mga kabarkads yung permits na hiningi ng I N C. Yan, kasado na, aprobado na. Yan. Hindi lang dito ang mag-close pala mga kabarkads sa downtown area. Yan, in additional in Davao City, Coastal Road from Tulip Drive to Bago Aplaya will also be partially closed to traffic the whole day of January thirteen. Yan, pati pala yung Coastal Road mga kabarkads from Tulip Drive, siguro dyan sa may Times Beach Rotunda going to to Bago Aplaya. Yan, mala, grabe talagang traffic nito mga kabarkads. Dapat ma mag-iwas-iwas na kayo siguro kung dadaan doon na lang sa diversion road lahat dadaan. Yan, kasi kasado na ito sa ngayong January thirteen itong peace rally dito sa Davao City. Hindi lang ito Region eleven mga kabarkads ha. Kasali pa ang Region twelve itong Soccsksargen. Yan, dito pupunta dito yung sa Bukidnon. Yan, pupunta yan dito sa Davao City, yung mga I N C, yung Iglesia ni Cristo. Yan, talaga nagpre-prepare itong C T T M O. Yan, ko para sa traffic nito, sa mga rerouting scheme. Wala pa na silang binigay na rerouting dito sa Davao City mga kabarkads. Yan. Kasi ang binigay dito based kang Bong Estudillo, yung I N C Regional Legal Officer, said na expected na five hundred thousand members from their, uh, from their region. Yan, Region twelve at Region eleven, yan, sa Soccsksargen to participate the rally, including some from Bukidnon province. Yan, marami talaga mga kabarkads. Yan, mara suporta talaga yan kay no impeachment kang V P Sara. Yan yung ginawa dito sa I N C. Yung, yung Iglesia ni Cristo, wala silang pinapanigan sa kanilang kuwan na mga, mga politician. Yan. Sa kanila dito is kailangan peace rally kasi kung itutuloy yan, talagang magkagulo talaga dito sa Pilipinas. Yan yung gumawa sila ng peace rally dito sa nationwide talaga. Hindi lang dito sa Davao, may sa Palawan, sa Cebu, sa Manila, yan. Ito yung, yan. Kasi tayo nga dyan is uh, January thirteen is magka-coverage tayo doon kung ano yung mga kaganapan dyan sa rally na ito dito sa Davao City. Yan.
Yan, based sa nakuha natin dito mga kabarkads is ang five hundred thousand is uh, lot na. Siguro hindi na yan makakasya sa mga mga kalsada. Kaya kaya nagbaba sila, pinabawasan nila ang pupunta dito sa sa Davao City. Instead of five hundred thousand members of I N C, yan, ibawasan nila, gagawin lang nila na two hundred thousand na member. Siguro hindi talaga full yung members na papuntahin dito kasi siguro nagkuhan itong city natin, itong mga councilor dito na hindi i-full talaga papuntahin dito yung Iglesia ni Cristo. Yan, instead of five hundred thousand members, ibababain ng two hundred thousand members. Yan, hindi pala yan mga kabarkads, mga members pa lang yan nila. Hindi pa kasali yung gustong sumali talaga dito. Labi na narinig nila kay V P Sara. Yan, gagawin itong rally para kay V P Sara. Yan, para sa peace rally dito sa Davao City. Yan. Talagang malawakan ito na rally mga kabarkads. Yan, kung itutuloy talaga, siguro hindi na kinakabahan itong mga Marcos sa gagawin dito sa I N C. Hindi natin malalaman kung people's power na ba ito, kung <laughs> itutuloy nila itong itong impeachment talaga. Pero nagsabi si si President Bongbong Marcos na talagang ayaw niya ng impeachment impeachment na gagawin kay V P Sara. Yan, marami talaga kalaban kasi itong mga Duterte nung presidente pa si Tatay Digong, yan, especially itong sila kuan, itong sila Castro, yan, yung sila De Lima, yan, marami talaga. Si Trillanes, yan, mga kuan talaga ngayon, nakapabor sila ngayon, kaya nagmalawakan na impeachment kang Sara. Siguro abang-abangan na lang natin ito mga kabarkads ngayong January thirteen, magka-coverage tayo doon sa prayer rally, sa peace rally dito sa I N C, itong sa Iglesia ni Cristo. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang. Nagkuan lang tayo dito, nag-comment lang tayo dito sa darating na rally na approve na dito sa Davao City ngayong, ngayong January thirteen, eight A M to eight P M yung peace rally dito sa Davao City. Yan, siguro mga kabayan, dito na lang. Sige, bye-bye. God bless. Yeah, ingat-ingat sa tanan.